Kris Aquino, super happy nang dalawin ni Boy Abunda sa Amerika. Mukhang may hatid na pasabog ang muling pagkikita ng Queen of All Media na si Kris Aquino, at ng kanyang matalik na kaibigan ng King of Talk na si Boy Abunda. Noong nakaraang araw October twenty-seven, ibinahagi ni Kris ang mga larawan nila ni Boy Abunda nang bisitahin siya nito sa kanyang tinitirahan sa Amerika. Kwento ni Kris, abangan, seriously it was a heartwarming reunion, Boy freaked because I needed a shot while he was here, and he really hates needles, aniya. Ikinwento niya sa kaibigan ang mga pinagdaan ng treatments pati na rin ang kanyang pag-take ng eighteen pieces of vitamins, supplements, pati na rin ang kanyang pag-inom ng gamot para maiwasan ang kanyang migraines, antihistamines at proteksyon sa kanyang liver, dahil sa pagsasailalim sa chemotherapy. Pagpapatuloy ni Kris, parang the whole three hours Boy was here, he was stopping himself from crying pero bumigay din siya talaga. Mukhang isang interview ang naganap sa pagitan ng dalawa at maraming kwento ukol sa journey ng Queen of All Media, at sa kanilang pagkakaibigan ang masusubaybayan natin sa paglabas nito marahil sa YouTube channel, o sa mismong Kapuso show ni Boy na Fast Talk with Boy Abunda. Chika pa ni Kris, Boy never asked for anything pero sa laki ng utang na loob namin sa kanya, the entire time he managed me for my endorsements as long as it was with my sons, his commission was only from my fifty percent, buong buo for my two yung talent fee, lugi nga ako kasi yung thirty-two to thirty-five percent na tax sagot ko, bilin yun ng mom, binigay ko ng buong buo yung medyo naputol ng ilang beses na footage, lahad pa niya. Impromptu lang ang nangyaring interview dahil ang kanilang nagsilbing cameraman ay si Vice Governor Mark Leviste, habang ang nagtatanong naman sa kanila ay ang bunso niyang si Bim. Dagdag pa ni Kris, hindi namin pwedeng pagalitan dahil hindi naman siya D O P.
Humingi naman siya ng tawad kay Jessica Soho na kasalukuyan ring nasa Amerika, na nagtanong sa kanya kung pwede ba siyang ma-interview. Nagpapasalamat rin si Kris sa mga Batanggueño sa pagpapahiram ng kanilang Vice Governor sa kanya, at sinabing babalik na rin ito sa Pilipinas sa mga susunod na araw ngunit sa Pasko raw ay muli silang magkakasama together with his three kids. Advance naman ang naging greetings niya sa kanyang matalik na kaibigan na nakatakdang mag-birthday sa linggo October twenty-nine. Happy birthday October twenty-nine to the keeper of all my secrets, the one who assured me that come what may he'll be there for my sons, and the friend who until now fights my battles with me, to my other brother, I love you completely, say ni Kris. Samantala, marami namang fans ni Kris ang natuwa dahil muli nilang mapapanood ang naging kalagayan at estorya ng kanyang pakikipaglaban sa kanyang karamdaman, at pray ng kanyang mga fans ay sana tuluyan na itong gumaling sa kanyang sakit.